Ito yung niluluto ko, guys, na sa sobrang sarap talagang mapaparami kayo ng kanin. Wala kang ibang gagawin kundi umupo at panoorin mo to at ituturo ko sa iyo kung paano niluluto yung pork liempo na nagmamantika. Hiniwa ko lang yung pork liempo na ganyang kalalaki, ilipat lang natin sa kawali, tapos maglagay lang tayo ng sibuyas, tapos bawang, laurel, pangpalasa, asin lang guys, tapos 2 tasang tubig, tapos pakukuluan natin to ng isang kulo. Makakatulong yan na lumabas talaga yung sariling mantika ng karne. Kapag kumulo na guys, takpan lang natin, tapos hinaan natin yung apoy at pakukuluan natin sa loob ng 30 minutes. Maraming salamat nga pala sa ating mga followers sa palagi niyong panonood. Ingat po kayo palagi dyan kung saang lugar man kayo. Pagkalipas ng 30 minutes, natutuyuan na yung sabaw. Unti-unti na lumalabas yung sarili niyang mantika. Maglagay muna tayo ng sili, 4 na pirasong kalamansi. Maglagay din tayo ng asukal, tapos paminta, toyo, 2 kutsara. Haluin natin ng maigi ito guys. Huwag natin titigilan para hindi dumikit yung karne sa kawali, yung ganyang pagkaluto guys. So, naglalangis. Ituloy-tuloy lang ang paghalo hanggang 2 minuto hanggang lumabas pa yung maraming langis. Yung ganyang pagkaluto guys, so malangis talaga. I-comment mo ngayon dyan kung ilang cup na rice nga ang mauubos mo. Maraming salamat nga pala sa ating mga kababayang OFW sa palagi niyong panonood. Ingat po kayo palagi dyan kung saang bansa man kayo at isasama ko kayo palagi sa mga panalangin ko. God, maraming salamat po sa biyaya na binibigay mo sa araw-araw. I-bless niyo po yung food na magiging silbing lakas sa katawan namin. Amen. Kain tayo guys. Kain Pinas. Tingnan nyo naman guys kung gaano kalambot ang niluto natin. Punitin natin guys, di ba? Walang ka-effort-effort na pupunit mo agad. Tapos isasawsaw natin sa suka na maraming bawang. First bite guys, para sa inyong lahat yan. Nako! Napakatindi ng sarap niya guys. Yung atake ng lasa, maalat-alat. Ang pagkamaalat niya, sakto lang guys ha. Hindi siya matabang. Tapos may kick siya ng asim sa kakaunting tamis. Malinamnam yung combination ng lasa, yung tipong mapapa-extra rice ka ng 5. Kapag kayo na ang magluto nito guys ha, huwag mong biruin to ha. Magsaing ka ng madami dahil ayokong mag-post ka sa social media na nabitin ka sa kanin. Bibigyan ko na kayo ng pangmalakasan guys. Perfect bite, pang commercial, pork liempo. Pinatungan ko ng suka na may bawang, tapos 2 kamay ang ginamit ko sa pagsubo. Nako, napakatindi. Lalong sumasarap sa combination ng sausawan natin guys. Tapos kuha pa tayo ng pork liempo na may kasamang buto. Ngat-ngatin natin, siksik, liglig, nanunuot ang sarap. Kung mapadaan man sa'yo to, wala nang plano-plano, magluto ka na rin nito.